Makikipagkita ka na naman kay Josh. Natasha, wag mo nang ituloy ang binabalak mo.
Who gave you the right to tell me what to do?
Natasha, sinasaktan ka lang ni Josh. Lolokohin ka lang niya ulit. Natasha, akin ka na lang. Hindi kita lolokohin.
Third, you're way out of line, okay?
Kapag tinuloy mo ang pagpunta mo kay Josh, ilalantad ko lahat ng sikreto mo.
Anong pinagsasasabi mo?
Alam ko na kung sino ang mga tunay mong magulang. Alam ko na na hindi ka isang tunay na Alcantara.
You don't know what you're saying.
Lydia Di Makoykoy ang pangalan ng tunay mong ina.
Paano mo ito nalaman, Third?
Kay Bernadette. May pinapahanap ng tao sa kanya, di ba? Kaya kumuha ako ng sarili kong investigador para malaman ko kung sino yung taong yun at kung ano ang mga interes mo sa kanya.
Si Bernadette, may nalalaman ba siya?
Wala siyang nalalaman. Pero kapag hindi mo sinunod lahat ng gusto ko, ikakalat ko sa buong mundo na binili ka lang ni Ma'am Eva sa isang taga-squatter.
Third, parang awa mo na, huwag mo gawin sa akin to.
Natasha, nasa sayo naman yan eh. Mas pipiliin mo bang itakwil ka ng lolo mo at mawala sa'yo ang legacy? Lahat ng meron ka ngayon, ipagpapalit mo para lang kay Josh. Natasha, ako na lang ang piliin mo. Alam mo, kapag ako ang pinili mo, para mo na rin pinili ang lolo mo at ang legacy.